Bakit mo ba ako pinapunta dito? Sabi mo sa message mo may importante kang sasabihin.
Di ba muna tayo magka-catch up?
Trixie, diretsuhin mo na nga ako. Marami pa akong kailangan gawin.
Ate, gusto ko lang mag-sorry sa ginawang pagsugod sa'yo ni Mom yesterday.
May sakit ka ba? Naihipan ka ba ng masamang hangin o nasapian ka ba? Sa halos 20 years nating magkakilala, ngayon ka lang nag-sorry sa akin.
While we were in Greece, I had a lot time to think and reflect on my past actions. Ate, ang dami kong na-realize. Isa na doon yung mga hindi magandang treatment ko sa'yo in the past. Ate, I'm sorry. I'm sorry if naging bad ako sa'yo. Ate, I'm so sorry if may mga masasamang salita ako nasabi sa'yo. I'm so sorry if I caused you too much trouble. Ate, sana mapatawad mo pa ako. Sana maging okay pa tayo. Kasi wala naman tayong magagawa, di ba? Kahit anong gawin natin, magkapatid tayo. We're sisters.
Tama ba itong naririnig ko? Kapatid na rin yung tingin mo sa akin?
Ate. And I'm so sorry kung ngayon lang ako natauhan. I'm looking forward na maging okay tayo at makapagsimula tayo ulit.
Yun din yung gusto ko, Trixie.
Thank you. Thank you so much, ate. Thank you so much.
Alam ba ni Ma'am Patricia at ni Sir Ramir na gagawin mo ito?
Hindi ko pa sila kinakausap about this. They're always busy fighting. Ate, actually, yun din yung isang reason ko bakit gusto kitang makausap. May malaking pabor sana akong hihilingin sa'yo.
Ano yun?